From the home of quality salt. Oh my gosh, kasi, <laughs> oh my God.
Biyaheng Dasol Pangasinan si Kit. Ito'y para bisitahin ang puntod ng kanyang mga yumaong mahal sa buhay at makasama ang pamilya na isang taon na niyang hindi nakakapiling.
Yun po yung way para magsama-sama po ulit kami, gano'n. Kaya po umuwi kaming lahat. Ngayon na rin po yung pahinga namin para makapagpahinga sa trabaho, pag-aaral, gano'n.
Muntikan pa nga raw itong maunsyami sa haba ng pila sa mga terminal. Mabuti na lamang at mayroong libreng sakay pauwi ng Pangasinan.
Sobrang laking tulong po ito actually para sa amin pong commuters, eh maulan din po ngayon. At least po nakabawas po ng pamasahe, ganun.
Maluwag ang mga upuan at mayroong aircon, kaya ang mga pasahero komportable. Biyaheng Carmen at Lingayen ang mga ito na hatid ng pamahalaang panlalawigan ngayong Undas.
Yun na nga po, sir, eh. Eh, masaya kasi may libreng sakay. Tsaka mahirap din sumakay kasi pamasahe sana, eh, pang ano na lang sa, pangpabayad na lang sa padasal.
Menos gastos po. Maraming salamat po.
Sa November 3, araw ng Linggo, magkakaroon muli ng libreng sakay sa mga Pangasinense.
Thank you, Province of Pangasinan. Pangasinan, ang galing!
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.